Hello guys. Ayan, matapos kami nanakawan, pati naman na yung gas ng mga motor namin, ninanakaw na oh.
Mga
Tinanggal na yung, tinanggal niya yung kwan oh. Grabe naman ng mga tao na yun guys ah. Nakita niya lumabas si Misis, biglang tumakbo na lang. Grabe.
oh.
Kaya pala palagi din ubos yung gas ng mga motor namin.
Pati dyan oh. Ito tayo kalong-kalong mo, baka wan gas na itan. Oh.
Ang bilis ng patakbo guys nung kwan no, na hindi naabutan ni Misis eh.
Ano ito eh?
Eh, yung, di pagkwanti gas.
Oh.
Grabe guys, matapos kaming pasukan at ninakawan, pati pala itong mga gas ng sasakyan namin eh.
Sasakyan.
Biruin mo yung dami nakuha oh.
Hindi nadala. <laughs>
Hindi niya na kung ano kasi na niya si Miss naglalaba pa. Eh nako. <laughs> Sumusobra na yung tao, grabe.
Wala na. Nakamotor. Diyan mo, nagpardas nga rod. So, diyan nakigtutak, nagpataray.
Baka nakilala nyo guys yung kwan no, kadadaan lang na kwan oh, motor. Uncle, nal nalasi mo dyan sino ajay kwa, nakamotor.
Kuwan ata ginidanak mo magkulang sa istoryam.
Grabe oh, kita, oh.
Ano? Agis-ispinak, talaglabana.
Flashlight naman bakit?
Ano na dala na eh?
Ano nadala?
Jay.
Ay, gas.
Gas?
Pinataray na bigla. Iso nga, bakit ati man tayo flashlight?
Flashlight naman eh.
Kunakin lakay.
Hmm?
Ina man flashlight, ang disango ka. Ada nagtaray nga, bigla nga nagmotor ko na. Eh?
Gas mo nala na ano.
Hmm?
Ay naglawakon.
Flashlight naman bakit?
Oh?
Dito ni ko na binang karna pa dito ni.
Na picture man. Na.
Nagkarumat din eh.
Ay, grabe mo ito oh. <laughs> Deneta, nagyan na lang ro din.
Sento tres, kailangan yata namin ng ronda ng barangay police dito oh. Marami nang nagnanakaw dito, hindi lang pumapasok sa bahay, pati na
Nine. Oh, ini ka na. Adatangar tatayin eh. Taray ko umay kinita.
pat, pati na mga gas na nakaparking.
Hmm.
Tapang pinala ti flashlight ko.
Eh.
Eksakto, nagtaraya ko na nga. Lakay, nakatiman ko na.
Oy, nagko. Uh, agit kami ako.
Bukot.
Nyata makatagari kung naman.
Grabe, sobra naman.
Nak ngam nakita niyo nako am motor.
Kan, basta nag, nagbigla, nagpaandaran ang kail, tapos pinawiswas na.
Naglablaba pa lang kami ni Bakit.
Ay ko ah.
Dadya kalablabas lang nga, nga nag, jay nag-ungor toy. Sango, iso nga mas dawak. Ni apay nga ta, dataod ta ako nak. Ay, jay naka, nakalight yung hindi eh. Is-iswin ko dyan nilabak nga sangka.
Pero mo yung gas, oh, inu inubos yung gas oh.
Nakita ba? Naglaig naman nang taya pa ani.
Uy, baka da flashlight na ah. Ingato na ni, talaga alain na amin eh.
Okay na pa, gasolina lang ang sang litro to kusog ni.
<laughs> Uy, good duty, one point five eta.
<laughs>
Grabe na yung nangyayari dito guys ah.
Hmm.
Ano?
Meron siyang hose. Ay, may pangkabit siya talaga. Sarili niya yan, oh.
Eh, siga man mga gam.
Kasano da jay?
Hindi.
Sarili niya. Ni, ada hose na.
Ay, ay. Dos na. Apa naglaing ngayon?
Talaga na laing niya.
May hose siyang dala, guys. Oh, sarili niya.
Hmm.
<laughs> Nakigtot siguro tayo go agis ispen nak jilab nagwakit.
Hanggang ko man nagtagtagarimin ah.
Uncle, ang nakapataray tayo.
Oh, tuloy pa rin guys yung ano, pagtagas ng gas, oh. Ang galing naman niya.
Talaga. Isumula ka na yun nga ko kung na nga rod.
Yung motor kita to motor mi ke steady ta kita tulbak dagta.
Tunog na uncle, ay delikado.
Inta inta kastami na eh.
Namuna ito direkta na po ko ti susi na detan.
Ha.
Mhm.
Sobra naman na.
Silang nang ko tatay kadua man lakay ko nami tay. Apa yang da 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 tati ko ako na.
Uy.
Tamok dala tayo ah.
Eh, grabe.
<laughs> Kaya na.
Talaga.
May sariling, ada sa, ada tinala na nga hose na.
Uy.
Pinataray na bigla eh. Nagandar ka sa imposible no apay nga nagparking ita nabayag sa baka indurduron na nga ta.
Hanlang nga tatala nga dyan nga ala.
Uy. Kana siguro.
Kanayon ajay.
Kay itape din eh, datay nakangaton ditoy. Mismo siya man nakaduktalan.
Ay so, para kami.